Ayan guys, hello hello guys. Ayan, ngayon nga nagluluto kami ng aming breakfast. Ayan, miswa. Miswa na may zucchini ba, sister? Zucchini yan. Yan ang pagkain namin, Filipino food. Ayan. Bumili, bumili kami ng Filipino food. Ayan guys, oh, sarap. Na nga guys, luto ng ating miswa. Ayan, nilagyan namin siya ng itlog. Ayan. Kakain na kami guys. With sili. Ayan, with sili yan. Para lalong masarap. Ayan. So, yan ang aming breakfast for today guys. Ayan. Mm, sarap-sarap ng kain namin ito. Basta Filipino food, napakasarap talaga. Nakakamiss din talaga minsan ang Filipino food. Kaya pag may nakikita kaming Filipino food sa market, guys, yan, binibili namin yan. Para naman minsan makatikim kami ng Filipino food. Hindi lang puro pagkain ng ating country na napupuntahan. Ayan. Mis-, minsan mamimiss talaga natin ang ating sariling atin. Ayan. So, yan guys. Thank you for watching. Magbe-breakfast na kami ngayon.